Saan ka papunta niyan?
Nanlilimos po.
Nanlilimos.
Para makabuo po. Meron na po ako dito na ano, 100 plus po.
May 100 plus ka na.
20.
O, sige.
Ang hirap po.
Ha?
Hindi naman namin deserve to, sir.
Good morning. Bless me, Lord. Yun, mga kababayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Umpisa na naman po ang araw ng inyong lingkod, mga kababayan. Magmula dito sa Makati, kami po ay pupunta ngayon ng shelter. Pero mga kababayan, sa araw na ito, nakita ko po, sumweldo ako sa YouTube. May sweldo po tayo. At nakita ko yung total amount doon sa palipad, mga pakulay ng ating mga kababayan. At eto mga kababayan, na-withdraw namin. Ito yung sa pakulay mga kababayan, no? Kaya maraming maraming salamat sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa abroad. Lahat po kayo, maraming maraming salamat dahil po sa inyo, meron ako nito ngayon. Ito yung mga pakulay nga po nila. At saka yung mga member. Ayan. So mga kababayan, naisip ko, ibahagi naman sa mga taong madadaanan namin na nasa lansangan. Magmula rito sa Makati hanggang makarating kami ng shelter. Kung sino man yung madadaanan namin, lolo, lola, basta nakita namin na nangangailangan ng pagkain, kahit ano, ibabahagi ko to. So, good luck po sa mga madadaanan natin mga kababayan. At syempre, bago tayo magpatuloy, shout out ko ang Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan, maraming maraming salamat. Sila po yung walang tigil, walang sawa sumusuporta kay Daddy Frankie. Kaya naman hanggang ngayon nandito pa rin ang Team Daddy Frankie na hindi nagsasawa maghanap ng mga matutulungan mga kababayan. Sa abot lang po ng aming makakaya. So mga kababayan, samahan niyo ako, diretso tayo. Risky, are you okay?
Okay.
Ingat ka sa biyahe, ah.
Yes, sir.
Yun. So let's go, let's go. Sino kaya ang unang-unang maabutan natin, no? Eh, random lang to mga kababayan, no? Kung sino yung maabutan ko kasi shelter po kami. Tara, tara, let's go. Yun. Ako ang hahawak mga kababayan ng camera. Paano ba to? Ayan. Huwag niyong pintasan ha, kasi pasmado na yung kamay ni Daddy Frankie. <laughs> Ha? Ayan. So, sino ang unang-unang mababahagian? Sino ang unang-una? Ha? Marami to mga kababayan, oh. Oh. Ayan. Dami yan. Siyempre, pag kumita tayo, pag may sweldo tayo, eh, yun naman yung ating layunin mga kababayan, eh. No? Ayan, oh, papamigay natin lahat yan. Kaya medyo pasensya na kayo, ha, sa mga videos namin. Kasi dalawa lang kami. Yung mga cameraman namin nandun pa sa studio. Nasa shelter pa. Pero hindi importante mga kababayan para kay Daddy Frankie. Hindi naman importante yung masyadong maganda yung pagkakamera. Ang importante sa akin, yung makapagbigay tayo, makapag-abot tayo ng kaunting tulong sa ating mga kababayan na medyo hindi siniswerte. Kaya sila yung bahagian natin, no? Basta ingat ka lang, Kuya Rizky.
Yes, sir.
Ayan, importante. Kuya Rizky, shoutout mo naman yung biyanan mo.
Shoutout po kay Mother Sweet Charms. At syempre kay Chari Pamita.
Yun. Yun. Saka syempre yung mga Team Rise Above kay Lisa Liabres,
Yes, sir. Maislin Garrido.
Tamura-san,
Lerty Sadi.
Lisa Liabres,
Ayan. Yeah. Ulit-ulit na kami. <laughs> Ayan, Tita Anes.
Tita Honey S, syempre. <laughs>
At yung mga iba pang naandyan sa Rise Above.
Ayun, lahat po kayo. At syempre, ang paboritong asawa ni Daddy Frankie, si Aling Rochelle. Shoutout sa iyo, honey. Ayan. Diba?
Happy ang Friday kasi tutulong na naman kami.
Yun. Happy, happy Friday, everyone. Yan, sa lahat po nang nandyan, happy, happy Friday po. Dalawa lang kami ni Rizky, kaya magkukulitan kami. Nandiyan si Marimar.
Wala, nangangalakal.
<laughs> Yan, may alaga rin kami dito mga kababayan eh. Ayan, may alaga kami. Alam nyo, bawat kanto, pag nadaanan namin, abutan namin yan ng 200, 100. Para sa iba, maliit na bagay. Pero sa mga kababayan natin, naghihirap mga kababayan, 200, makabili na sila ng bigas.
Siyempre.
2 kilo. Yung mga nandyan sa tabi-tabi, mga kababayan, yung mga homeless, mahalaga sa kanila yung 200, makabili sila. Anday natin, naikarga pala yung bigas, no? Pero meron pa dyan.
Meron pa.
Oo. Mahalaga sa kanila yung halagang 200, makabili na sila ng ulam, bigas, makakatawid na yung maghapon nila. Di ba? Kala ko stop siya eh. Ayan. Gaya na aking sinabi mga kababayan, no? Pasensya na kayo kung medyo yan, sa gilid ka kasi kailangan Tignan natin yung mga homeless-homeless dyan. Mga nasa paligid-ligid. <coughs> Ba, bakit wala yata yung mga tropa natin dito ah? Ah,
Tinanghali ng gising.
tinanghali. Hindi. Umuulan kasi. Oh, ito. Ito, si tatay. Tay! Good morning! Bati mo konti. Bati mo konti. Tay! Kumusta ka na?
Ano problema, boss?
Taga saan si tatay? Pakipatay yung radyo tay, okay lang? Nag-aalmusal ka na.
Ito lang.
Taga dito ka lang.
Bigyan ko pansin, sayang eh.
Ah, anong trabaho mo?
Nakalakal ako.
Kalakal. Dahil nangangalakal ka, may regalo ako sa'yo.
Ay!
Oh.
Salamat, boss.
<laughs>
Ingat. Maganda pangas ko sa inyo.
Ha?
Maganda pangas ko.
Maaga pa masko. Sige tay, laban lang.
Tama-tama, basta kaya ka, tawa ka pa lang.
Oo, basta malakas katawan. Pangalan ni tatay?
Ito po, Victor Luminario.
Victor? Saan province mo tay?
Tacloban ako.
Ha?
Tacloban.
Ah, taga Tacloban ka. Ba't nandito ka?
Tayo lang ako rito.
Oh, may pamilya ka dito?
Ha? Hindi ako umuwi.
Hindi ka na nauwi.
Kaya wala akong trabaho rin.
Walang trabaho doon.
Medyo nanda kita na, ano, kaya ko bisita. Kakarating na ko.
Oh, sige tay.
Bye, ingat po kayo.
Oh, salamat. Sana nakatulong.
Salamat po sa ano, sa biyaya.
No? <laughs>
Kaya ko tayo doon.
Oh, sige tay, salamat.
Salamat po sa inyo po.
Okay, ingat po.
Bye.
<laughs> Sige, sige.
Salamat.
Yun. Nakaisa na tayo mga kababayan, no? Uy, ano ba to? <laughs> Pasensya na kayo. Eh, gaya ng aking sinabi, magulo yung camera namin. Pero ang importante, ang iniingatan natin dyan, ang totoo dyan ay yung makapag-abot tayo ng kaunting tulong. Di ba? Kaya pasensya na sa camera namin. Nakakaisa na tayo. Di ba? Saya-saya ni tatay. Mga kababayan, napakasarap. Napakasaya ng umaga ng Team Daddy Frankie. Kasi ang aga pa lang nakakapagpasaya na tayo ng mga kababayan natin. Ito pa, may kariton pa to. Kuya, kanino kariton to? Abante mo, tapat mo.
Kanino kariton niya, kuya? Sa'yo yan? Bakit nandyan? Bakit nandyan?
Kulang ko.
Delikado kasi. Saan pa papunta?
Hindi, pauwi.
Ha? Anong ginagawa mo?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Hindi, umupo lang ko, sir. Medyo nagpapahinga lang ako.
Papahinga? Eh pero delikado yung kariton mo.
Ha?
Nangangalakal ka ba? O sige, dahil nangangalakal ka, may regalo ko sa'yo.
Salamat, sir.
<laughs> Pangalan mo? Peace bomb tayo.
Danilo de la Cruz.
Ha?
Danilo de la Cruz, sir.
Ha?
Danilo de la Cruz.
Taga saan ka?
Dito lang po sa Taplan.
Oh, ilang taon na si tatay?
Oh.
Ilang taon na?
65 na, sir, ako.
Ha?
65.
65? Sige, ingat ka, tay. Sinsya ka na, ginujoke lang kita. Ah, si nanay na mali ka, nay.
Kala ko, huliin mo ko, sir.
Ay, hindi. Dito ka, nay. Ano problema mo?
Hindi ko kasi dala yung sa... Wala pa akong bahay ngayon. Actually, may asawa ko pero may asawa po ako kaso na inano na namin sa center, suffering from TB po.
Lapit ka kung nay.
So, may laboratory, PTB po.
Bakit? Ano yun?
It's tuberculosis po siya.
Ah, tuberculosis.
Ngayon po, so yung 6 months na gamot, libre naman po.
Oo.
Tapos, ang problema po yung laboratory, sir. Wala kasi kaming yellow card. So, 2-1 po yung magko 7 na laboratory kasi pwedeng may diabetes siya or ano po. Bahala na po kayo kasi saan po ako naglalakad, nawalan po ako ng trabaho. Dati po ako sa BPO pero nasa kalsada po ako ngayon.
Dati ang BPO.
Opo. Final ko po, it's been a long, long time na po doon.
Oo.
Pero nag-file naman po ako sa DOLE for yun. Pero pag isa ka lang, hindi ko na po gano'n nalabanan. Pasensya na po, hindi ko kasi dala yung gamot na wala po, sir.
May anak ka ba? Asawa lang. Di kayo nagkaanak? Ba?
10 years na po kami.
10 years. Ilan taon yung asawa mo?
40 na.
Nasa ospital.
Wala po. Nandun po ngayon sa biyanan ko po.
Ah, nasa na.
Pagka umaga po, eh, ang biyanan ko po, senior na rin, tapos nag-aalaga po dun sa kapatid ng bata.
Saan ka papunta niyan?
Nanlilimos po para makabuo po.
Nanlilimos.
Meron na po ako dito na ano, 100 plus po.
May 100 plus ka na.
Hingi akong 20.
Ah, sige. Dahil may problema ka sa buhay. Ah, ito. 1.5.
Ang hirap po.
Ha?
Hindi naman namin deserve to, sir. Hindi ko alam kasi nawala kami sa voting. So, hindi alam kung kanino kami lalapit. Minsan lalapit ka. Kukutsahin ka pa. Sabi, bakit may presyo? Alam mo yung mahusgahan. Humihingi ko kami, hindi ko kami nagnanakaw. Gusto ko man magtrabaho, pero kailangan ko ng cellphone. Pero paano ako magtatrabaho? Mahina pa po sa ako.
Sorry.
Laban lang ate, laban na.
Salamat.
Nararamdaman ko yung paghihirap mo, pero alam ni God yan, laban lang. Ha?
Kaya na nga po nakukuha. Ano ko lang din po, mag-asa. Thankful naman ako dito kasi kung sino naman yung nakasalamuha, delivery po yung x-ray.
Oo.
Ang inaano ko lang is yung talagang yung laboratory po. Hindi kami makalapit sa barangay kasi hindi naman po kami rehistrado dahil matagal kami sa Comelec kasi po consecutive votings po.
Oo.
Salamat.
Pero taga dito ka sa Makati?
Yung biyanang ko po, rehistrado.
Ay, biyanan.
Salamat.
Ate ako naiiyak eh. <laughs> Laban lang, ano pangalan mo?
Salamat. Jump po.
Jam.
J.
Okay.
Hernandez.
Face bump. Laban lang, huwag kang mawala ng pag-asa. Hindi araw-araw ganyan ang buhay natin. Ha? Sige.
Salamat, sir. Ingat po kayo. Salamat po sa tulong.
Sige.
Thank you very much.
<laughs> Okay, okay.
God bless po.
Sana nakatulong. Ayun mga kababayan, napaiyak din ako sa kay ate, napaluha ako. Oo, ano ba yan? Aga-aga eh. Pinaiyak ako ni ate ah. Yung asawa niya mga kababayan nasa center, may sakit na TB. Ayon sa kanya, tuberculosis. So, buti na lang nakita niya tayo. Yung kwento niya, <laughs> hindi man natin nakuha lahat ng ano, pero alam niyo si Daddy Frankie mga kababayan, no, eh, ano ba to? Mabilis, mababaw yung luha ko pagka ganun, kita mo, ramdam mo talaga. Naipagsapalaran talaga pag nakita may nagbibigay, nagpapakasakali na talaga. Kasi sabi niya, naglilimos para panggamot ng kanyang asawa. Kaya, ayun. Sana, ano, magkita pa kami ulit ni ate para mapagbigay pa ako ulit sa kanya, ano, madaanan ko ulit. So, ayan mga kababayan, diretso pa tayo. Napakasarap ng pakiramdam na napag-abot tayo ng tulong sa ating mga kababayan. Kaya, marami pa to, marami pa to. Bibigay natin lahat to gaya na aking sinabi. Sabi ko, isa-isa. Pero naawa ako kay ate kasi may mabigat na pinagdadaanan kaya binigyan natin, dinagdagan natin. Tara na, diretso tayo kay maiiyak na naman si Frankie. Ayan, sige. Oh. Aga-aga eh. Ang saya ng ano ko mga kababayan, <laughs> pero napaiyak ako na maaga. Eh, pasensya na kayo. Shout out sa lahat ng manunood natin dyan. O, ito pa isa. O. Ha? Sige, lapitan mo. Idikit mo. Bigyan natin kahit konti. Oh, pangkain. Hey, madam, good morning. Kamusta ka na? Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Lapit ka tayo. Bigyan kita pangkain. Ano pangalan mo? Ha? Josephine. Oh, saan ka papunta?
Ha?
Sama mo na yan.
Isama na yan.
Oo.
Oh, pili ka pangkain mo.
Yan, sabi ko.
Ha? Ikaw din?
Opo, ayun pa po.
Oh, halika. Oh.
Salamat po.
Oh, walang anuman. Bili kayo pagkain, ha? Oh, sige.
Sama daw po siya sa amo.
Ah, <laughs> sama ka sa amin? Oh. <laughs> Delikado, ang dami yung bag. Na? Oh, sige, sige. Okay, bye-bye. Yung mga kababayan, si ate nagsasalita na mag-isa. Sana makakain ka, ate. Yung mga kababayan, yung mga ganyan, bigyan natin sila tag 200. Kasi hindi pwedeng 500 yan. Baka real talk tayo mga kababayan. Alam nyo, namimili rin tayo. Minsan, yung kumbaga ilulugar din, no? Kasi nakikita natin yung mga yan, binibili ng rugby. No? Bawal yung sabihin yata.
Sa binibili ng bisyo.
Oo, pambili ng bisyo. Kaya ang ebot natin yung sakto pambili ng pagkain.
Kaya
Ayan. Oh, so ito mga kababayan, paakyat na naman kami ng Skyway. Skyway to, no? Hindi pa.
SLEX South Luzon.
Ayun, pa-SLEX South Luzon kami. Wala nang ano dito. Wala na tayong mabibigyan dito.
Meron sa baba.
Sa baba. Oh, hindi tayo titigil gaya na aking sinabi mga kababayan. Kaya sa lahat po na nagpapakulay sa mga premiere ni Daddy Frankie, thank you so much po. Nakatulong po tayo sa ating mga kababayan. Ito po yung mga pakulay ninyo sa akin na lagi kong sinasabi, nagpapasalamat ako pag may nagpapakulay kasi makakaragdag po yan sa pantulong natin sa ating mga kababayan. Ayan, napakaganda ng umaga, no? Tapos hindi masyadong matraffic ngayon. Tuloy-tuloy ang daloy ng traffic, oh. Ayan. Kita nyo si Duckling ko, oh. Oh. Hello, Duckling, oh. Bigay sa akin yan ng kaibigan natin. Kasama natin sa biyahe parati. Ayan.
May isa pa tayong tropa dyan eh.
May tropa pa kami dyan. Alam nyo mga kababayan, mga nakaraan, binibigyan, inaabot-abutan na namin yung mga nandito. Hindi lang kami nakakapag-video. Ayan. Hindi naman lahat ng panahon nagbibideo eh. Kasi minsan, dalawa lang kami sa biyahe hanggat hindi kami makumpleto ng aking team. Eh si Daddy Frankie pabarya-barya pa 200, 200 iaabot. Eh masaya na kami. Ayun, nakita nyo mga kababayan. Kita ko na. Oh. Oh, si tatay, lagi yan. Kahapon nagsasaing yan. Oh.
Ah, sige, dikit mo lang kay interviewin ko yan. Nagsasalita mag-isa. Tay! Taga saan ka? Taga saan ka? Ha? Quezon? Ah, sa likod ka lang?
Mike, Mike.
Ha? Ano nangyari sa'yo? Halika, lapit ka. Ano nangyari sa'yo?
Pilay.
Napilay ka?
Oo.
Oh, may tahi-tahi ah. Bakit napilay?
Aywan ko.
Ano nangyari? Bakit nabubutas-butas yung balat mo? Saan ang probinsya mo?
Yan sa Cavite.
Ah, Cavite ka. Eh, ba't hindi ka nauwi ng Cavite?
Opo. Wala ano pa masay po.
Uwe.
Eh, kuya.
Ah, ano pangalan mo?
Eh, si Junior.
Junior.
Oo.
Oh, sige, bigyan kita pamasahe.
Oo.
Oh. Pamasahe ito ah.
Oo.
Bukas hindi na kita makikita dyan.
Oo.
Hindi nga.
Oo.
Ha?
Oo. Hindi ko.
Ha? Oh, sige, 500. Anong gagawin mo sa 500?
Paarot ako.
Ha?
Paarot.
Paarot?
Oo. Pas bangot.
Ah, pagupit?
Oo.
Oh, sige. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
Oh, bili ka pagkain mo.
Oo, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Oh.
I love you.
I Oh.
Bye. I love you.
I love you.
Enrico.
Enrico. <laughs> Oh, ingat ka, bro. Ayan.
Oh, bye-bye.
Oh, bye-bye na. Aalis na. Yan, lagi namin binibigyan yan mga kababayan pero hindi namin kinakausap. Ngayon ko lang siya nakausap. Mga bata pa eh, no? Pero hindi, palagay ko hindi yan naalis. Bahala na mga kababayan. Importante na pag-abot tayo ng tulong para sa kanila. No? So, abante tayo ulit. Alis na agad. <laughs> Okay. Ay, magandang hapon. Kumusta? Saan papunta si tatay? Pwede ba may pagkwentuhan, tay? Pwede? Kumain ka na, tay? Hindi pa? Oo. Saging ako rito. Gusto mo nilaga saging? Pahingi dalawa.
Tayo, kain ka. Nilagang saging. Ay, diyan ka lang tayo. May pagpintuan mo, may tatanungin ako sa'yo. Huwag kang matakot, kaibigan ako. Oh. Kumain ka. Ay, kumain. Ano pangalan ni tatay? Pa?
Rogelio.
Rogelio. Taga saan si tatay? Taga saan ka, tay? Saan na pinanggalingan mo? Huwag kang matakot sa amin, tay. Kaibigan ako. Yan, mga kasama ko yan. Oo. Taga saan po? Ikaw, tay. Huwag kang matakot, tay. Kaibigan ako. May pera ka ba dyan? Ito, bigyan kita pera para may pambili ka pagkain mo. Sabi mo, hindi ka pa kumain. Oh. Nadaanan lang ka namin. Gusto lang namin tulungan ikaw. Kaya huwag kang matakot, ha? Ako nga pala si Tay. Upo ka lang. Diyan ka lang. Hindi ako masamang tao. Saan ang pamilya mo, tay? Nasaan? Mga asawa mo, anak mo? Tatay Rogelio, ilang taon ka na po? 54. 54 ka na. Oh, di, sandali lang. Dito ka lang. May takot si tatay, mga kababayan. Bye-bye! Tay, bye-bye! May takot siya. Pero okay lang yun, mga kababayan, kasi sabi niya hindi pa siya kumakain. At least naabutan natin siya ng kaunting pera at nilagang saging. Ayan, God bless you, tatay. Mukhang may pinagdadaanan ka. Sana malagpasan mo. At sa mga kababayan natin, baka may nakilala kay Tatay Rogelio. Bagamat mailap siya at hindi niya nasabi kung saan lugar siya nanggaling. Nandito po siya sa lugar ng... Anong lugar to, bro? Ayan, sa highway po ng Carmona namin siya namataan. Baka po may mga kilala dyan sa atin, mga kababayan. At kilala nyo ang kanyang mga kaanak. Mag-message lang po kayo sa amin. Pwede namin kayong tulungan para mahanap si Tatay Rogelio, no? Basta alam namin nandito lang siya sa highway ng Carmona, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. I-share po ninyo ang video ito sa pamamagitan po ng pag-share natin ng video. Isa makakatulong tayo sa ating mga kababayan na makita ang kanilang tatay or mga kamag-anak, dahil marami tayong mga kababayan na nagme-message sa akin, nagpapadala ng kani-kanilang mga picture. Although yung picture na hawak nila, mga kababayan, is maaaring naiiba na ngayon sa mga taong kung matagal nang hindi nila nakikita. Kaya Tanging paraan lang mga kababayan is i-share natin ang video ito para makita ng kamag-anak. Ayan. So maraming maraming salamat mga kababayan, no? Sa walang sawang pagsuporta at tulong din kay Daddy Frankie. Sama-sama tayo na sa pamamagitan ng pagbibideo namin is makatulong din kami para mahanap ang kanilang mga pamilya. God bless po sa atin lahat mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless po. Bye-bye.